Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang binenta nga daw po ng Boston Celtics ang kanilang Game 4 laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang gusto na nga daw ni Klay Thompson na lumipat na sa Los Angeles Lakers. Kagaya nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo may tsansa na nga sana ang Boston Celtics na tapusin na ang kanilang serye sa kanilang Game 4 at walisin na ang Dallas Mavericks sa NBA Finals sa pag-angat nila ng 3-0 sa kanilang serye. Subalit sa hindi nga inaasahan ay natambakan at natalo nga sila dito matapos nilang hindi kayanin ang napakainit na opensa at shooting ng mga players ng Dallas Mavericks. Sinabayan rin naman nga ito ng napakalamyang shooting ng mga manlalaro ng Celtics na pinangunahan lamang ni Jayson Tatum na nagtala ng 15 points. Kaya dahil nga dyan mga katrops, ay maaga silang natambakan sa kanilang Game 4. At kasabay nga ng pagkatalo ng Boston Celtics ay marami na nga sa kanilang mga fans ang nagreklamo sa kanilang kupunan. Ayon nga sa mga ito, ayos lang naman nga daw sana kung natalo sila ng normal sa kanilang laro ngayong araw, ngunit ang hindi nga nila ikinatuwa ay ang pagkakatambak nila ng mahigit sa 38 points. Ika nga'y, mukhang sinadya talaga ng Boston Celtics na magpatalo at ibigay ang Game 4 sa Dallas Mavericks. Ang masakit pa dyan, ni isa man ng player sa kanilang team ay hindi nagkaroon ng magandang performance ngayong araw, which is hindi rin naman nga dapat ginagawa ng Celtics gayong maaari nang lumipat bigla sa Dallas Mavericks ang momentum ng kanilang serye. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang gusto na nga daw ni Klay Thompson na lumipat na sa Los Angeles Lakers. Kasabay nga mga katrops, ng hindi pa rin pagkakasundo ng Golden State Warriors at ng kampo ni Klay Thompson sa kanyang bagong contract extension ay may lumabas na nga na balita na tuluyan na nga daw pong ngang in-unfollow ni Klay ang social media account ng Golden State Warriors sa Instagram. Tinanggal na rin naman nga niya dito ang ilang mga post niya patungkol sa kanyang kupunan. Kaya dahil nga dyan ay kumalat na naman nga ang balita na pagsali ni Klay Thompson sa Los Angeles Lakers, lalo pat sinabi na nga nito noon sa kanyang interview sa media na kung sakali man nga naaalis na siya sa Golden State Warriors ay ang Los Angeles Lakers nga po ang unang team na kanyang sunod na pupuntahan, lalo pat gusto nga niyang maglaro sa dating kupunan ng kanyang ama na si Michael Thompson. Sa madaling salita, ay mukhang maisa sa katuparan na nga ng Lakers ang Big Three ang matagal na nilang gustong buuhin na kinabibilangan nina LeBron James, Anthony Davis at Klay Thompson.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.